Ayan po, Vigan. Dito po kami, mga Vigan, kumain. Ano? Nakasama ko po, nag-order na. Ano? Yan po, may pili siya ng ulam nila. Ako po, pinipili na ako ng aking manugang. Yan na po, pipili sa akin ng aking pagkain. Yan, pili-pili po sila. Po. Yan po, nagamit na mga aking senior.
Hindi, dito na sila magtabi.
Hindi ka. Palipat. Yan.
Diyan ka. Dito ka, oh. Kasi dito ka kasama. Magkano, Mars? 168. 800.
Ayan po, dito po kami kumain. Ayan, oh. Ano, mga Vigan. Ayan po yung mga kasama ko. Yan po yung dapat mga orderin dyan, pagkain. Mga Vigan. Kumain na ho kayo rito at masarap ang pagkain. Ayan, no, kasama ko namin si Vigan Joel dito. Vigan Joel. Ayan, oh, kaway-kaway lang. Ayan, kakain na po kami. Yan po yung mga kasama ko rito. Kakain.
Video ka na naman.
Siyempre, ayan.
Deklara kamo kayo habang
Alam,
Ayan po yung mga kasama ko.
Pinapost mo ba yan? Baka makagalitan tayo eh.
Hindi ako nagpo-post, pinapasa ko lang sa iyo.
Ah, hindi naman ako nagpo-post.
Kasi kamo,
Ganyan lang yan.
Yan, kami-kami lang kayo.
Ate May, trabaho natin.
Ayan, papasa ko lang sa inyo.
Pauwi na kami, kumain na kami sa JJ.
May trabaho din namin.
Ayan.
Eh, kaya nga, kung ayaw nila, yung kahit sakay. Ay, mainam. Oo, kasi Kati, kung umatras din sila, parang ko sa buhay nila.
Ano yan? Yung nilalagay sa gilid lang sa labas.
Tatawasan kamo kayo, dahil tayo na lang nila Evelyn.
Naku, may ganyan ako. May hindi totoo.
O kaya nga, o di kung si Detdet si
Piki.
Alin?
Kokay, sasakay na.
Yung design-design.
O ako na maghahanap ng sakay kung ayaw nila. Mag-declare sila habang ng Biyernes.
Sige nga, try mo nga.
Ay, tumawag din si
Sabi ni Jane.
Wala.
Ren.
Try mo nga.
Kasi sabi ko, si
Ito ko tinatawagan eh.
Try mo nga.
Kuya Ren sa'yo ko, ito balak ko
Huwag mo na i-text.
Hindi ko man tinetext,
4,000 pa.
Oo, tahimik na, baka mamali.
parang sa kanya. Ang inano lang niya sa akin kahapon.
Sabi ko, ayoko Kuya Renz, ako, ikaw
Kahit lang yan.
Bakit daw wala yung pangalan niya?
kakakausap ko, pag ako may ko, tatanggi ako, hanap ako darasan.
Bakit sabi si Cheribel nag-pay out kahapon, ikaw wala.
Ay, huwag na ikaw, Adam, ako na ikaw, ako na lang.
Andiyan ka sa planuhan ng lista, wala ka.
Assembly lang ako yun.
Matatawag lang yung Kuya Renz.
Eh, hindi naman ako pumasok sa loob. Dati na nakapag-video ko sa loob.
Eh, ayoko nang gano'n. Bahala. Bahala sila, hayaan mo sila.
Sa Lunes, saan tayo?
Baka ako na bahala maghanap ng sakay.
Wala. Pahinga, si Inang.
Oo.
Nakatatlong takbo ka.
Ako na kasi kaya nga sabi nga doon sa sakay, una-una kayo magpa-reserve, tatawagan ko
Tatlong takbo, dumaan na sa palad.
Eh, hindi nila ito sa palad mo yan.
muna nila bago pa bago.
Hinto lang, hinto lang.
Sabi ko, tuloy yan, hindi ka pwedeng hindi tuloy.
Tanggal ang sakit ng dalawa, oh. Maganda dosage na ano eh, tanggal ang sakit.
Kaya nga.
Alam niyo ba na pinainom kay ano, Roslyn? Masakit yung puson.
Kaya nga, di bahala na sila.
Loperamide. Loperamide at saka mefenamic.
Kaya nga, eh, kung ayaw naman na to, aatras sila.
Eh, maano, kay ano, kakananta.
Pero sila ate Tess, hindi daw sila aatras.
Ano nga yun? Pusit?
Oo, bahala na nga sila. Ang bala ko dito na lang
Wow, nag-date. Date moment.
Nag-take silang dalawa.
ay siya nag-aasa. Para hindi na ako alam naman ni Mare, kaya lang ayoko din magpabigat. Eh, di ba may buhay naman tayo anak na naman tayo sa dito. Balak.
Ano yan?
Yan, yung iba pa, wala pa yung kanilang order.
Self-service talaga din.
Oo. Baka lang kutsara mo.
Yan, oh.
When you try.
Hindi naman plain yun eh.
Pwede kasi yung play, pwede na.
Ayoko yan. Ako rin eh.
Promo nga sila dati, one ano.
Mura lang dati.
1,009.
Nilipat na nga dito sa FTC. Hindi na dun sa kabila.
Pwede na. Yung ano ko. Oo. Sa dalawa na rin, uulit pa ako. Baka nakabuo.